Panganta salad yan. Haha. Ang kaso, di na ma... Ayan guys, tapos na tayo nag-almusal. So, standby ako saglit bago akyat naman ako kasi magdi-duty na tayo. Ayan. Pahinga konti dito nakaupo. Kasi doon naman tayo sa kwarto. So, mamaya, mamaya magbe-birthday naman yung dalawang bata. So, pupunta tayo sa birthday mamaya. Samahan nyo kami. Mamaya, titingnan natin kung ano ang mga kaganapan doon sa birthday ng dalawang bata. Okay?
Good morning, good morning everyone! Ayan, nakagising na tayo. Ay, by the way, kahapon hindi ako natuloy sumama sa birthday. So, pasensya na, hindi ko na na video kasi may trabaho ako dito sa bahay. So, ngayong umaga, kaya nagising tayo ito. Kaya samahan nyo ako magpa-check up. Mamaya.